Saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan ang ikinamatay ng isang lalaki sa Janiuay, Iloilo. Ang gumawa raw nito ang kanyang mismong anak.
Kusa namang sumuko ang suspect sa pulisya, ipinagtanggol lang daw niya ang kanyang sarili. Makibalita tayo kay Mark Nuneza ng G M A Iloilo.
Napatay ng labing walong taong gulang na si Gerson Activa ang sarili niyang amang si Liberato sa labas ng kanilang bahay sa Janiuay, Iloilo. Kwento ng suspect, hindi niya napigilan ang kanyang sarili na pagsasaksakin ang ama na nauna umanong sumugod sa kanya.
Pagtawan mo, ano dayon natabo?
Wala na ugnangon.
Sino nagbuon?
Tatay.
Tapos ginano ikaw?
Nabuo na ko dati nagpanaw ko.
Mm. Anong ginhimo mo dayon?
Kaya lagas na gid ako asa sagwa.
Mm.
Amo tagan buno ko.
Kapila mo siya ginbuno?
Tatlong saksak sa katawan ang ikinamatay ng limampung taong gulang na biktima. Ayon sa Janiuay Police, nakainom ang mag-ama nang mangyari ang krimen. Napag-alaman din ng pulisya na dati na umanong sinasaktan ng ama ang kanyang mga anak.
Hinubog lang gid. Kag uh, according sa asawa, gagmay pa ni sila, mapintas na yung tatay nila. Ti permi na ginasakit, guro nagsurupot uh, na niyang ano, ang uh, dumot sa bata, binuno niya na dayon tatay niya.
Mm. Ginako mas sila sa suspect sir.
Kusang sumuko ang suspect sa pulisya. Hinihintay ngayon ng mga pulis ang desisyon ng pamilya kung kakasuhan nila ng parricide ang suspect. Mark Nuneza, Nagbabalita, Pilipinas!